DIY po para po sa mga mayroong motorsiklo na kulang sa budget, walang pambili ng bagong tangke ng motor. Ice lamang po ang kailangan at saka sabon para lang po malinis yung napakaruming tangke ng motorsiklo. Siyempre, ang gagawin lamang po dito sa ice ay ganito lang. Durugin lang ang ice, yung hindi masyadong pino, para ilagay mismo dito sa tangke ng motorsiklo na to. Kung wala po kayong pagkunan ng ice, pwede po yung maliliit na bato na ilagay po dito gaya ng mga pinapakita natin sa mga una nating video. Kaya lang po meron pong kunting kahirapan yun kapag po tanggalin po yung mga bato. At ito, lagyan na po natin ng kunting sabon. Sabon na paghugas ng mga plato. Siyempre, pagkatapos malagyan ng sabon, ay ito lang ang gagawin. Ito. Ayan, pagtiyagaan lamang po na ikulog-kulog, ano. Ayan, oh, bumula na tuloy yung sabon na nilagay po natin. Ayan. Bali, ulit-ulitin nyo lang, ano, kung kinulang pa ng isang ice, di lagyan ulit ng ice, pero ito okay na ito. Saka lang po, banlawan lamang po ng gasolina kapag natapos ng nalinisan, ano. Bali, yan lamang po ang munting kaalaman na ni-share natin sa inyo dahil mabuti po para po sa mga mabubuting tao ang pag-share ng kunting kaalaman para po sa kapwa at napakasama naman para po sa mga taong masasama. Kaya kontra po sila ng kontra dahil hindi po kasi pwedeng magkasundo ang masama at mabuti. Yun lamang po. Maraming salamat.